Okay. So, nagsisipag-viral ngayon yung mga man-man na yan. Carrot man, cabbage man, basura man, pinipig man, kubeta man. Nakapagtataka kung bakit hindi trending ang pinakasikat na man sa buong mundo ngayon. Kilala niyo ba kung sino? Manloloko. Mandarambong. Manggagago. Mantutuhog. Tapos man-iiwan. Anak ng suman. Naman. Hustisya. Dapat trending din sila para mahiya sila. Dahil alam niyo sa totoo lang, ang sarap nilang ilublob sa manhole na may kumukulong mantika. Okay, humugot lang talaga ako. Pero masakit kasi. Hindi na talaga ako maniniwala at magpapabitag sa mga sanggalang man na yan. Pero gusto ko muna mag-hi kay Carrot Man. Hi!